Good day idol, ayan, dala ng tropa. Bagong harvest lang. Dami pa ngang nagme-message sa atin guys. Sakto may bagong dating ulit galing sa tropa. Direct P M lang kayo mga idol sa mga may kursunada. Ito ang ating Buxus number one. Yan guys, lahat to fully established na. Ito naman idol ang ating Buxus number two. Ang gaganda tong dala mo pre ah. Yan idol, ito naman yung ating Buxus number three. Ganda rin ang base nito. Ano to pre, tinarin mo na yung base nila? Yan nga idol, ang apat daw sa anim na materyales ni sir ay netrain niya daw yung kanyang mga base. At ang pang-apat na Buxus naman natin mga idol. Ito pre, na-train na yung trunk niya no? Yan idol, sa pang-apat naman natin, na-train na daw ni sir ang kanyang base at ang kanyang trunk. Gaganda ng mats mo sir ah. Ito naman guys ang panglimang Buxus natin. Gwapo rin to pre oh. Wala na bang mga ganito? Yan guys, hindi na nga kayo mababahala dito dahil fully rooted na sila. At ang panghuli natin, ang pang-anim nating Buxus mga idol. Ganda ng base nito. At ito nga ang pinakamalaki sa kanilang anim. At yan, sa mga naghahanap pa mga idol, ayan, message lang tayo sa mga kursonada. Paunahan na lang ulit dahil limited na ang ating mga Buxus. Basta idol, code lang tayo one to six ngayong ating mga materyales. Salamat guys, ayos.